Adik kita yan ha, barangay mabuhay Santa Margarita Samar. Wardi na itong bibisita yan Ini nga barangay tungkol kay uh, nahabaro kita nga usah ini nakalista kalista ha nato na nga read category. So kukuhaan nato yan ha, lalo na ini nga barangay hanira, kung ano ang ira sitwasyon yan nga panahon. Maatong ato bibisita yan ha, hi barangay Captain Rinaldo Magbutay. Kumusta itong sitwasyon ha, yan ha, barangay? Ah, uh, sayo ma na maadi natin mga kapulisan, aniya nasa sa akong barangay, sa barangay Mabuhay. So nagbabantay sa rasa namon siguridad sa namong barangay para san uh, sa ring pa waray problema ba nga mahinabo. Samtang ini nga tiarabot nga eleksyon, sa ring pa magkamayada safety ang kada uh, tao din sa akong barangay. Um pag-abot ito, paano ngayon ito imo barangay? Ano ginihi nga mga itad iton baranggay barangay uh, para naton ma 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 mga kasulod, ito nga mga tao, mga maupay, ang panuyuanan. So, kung magkakamayada ko, an, ni nga, saring pa, panahon, para sininga nga, mga tao nga diri maupay ang panuyuanan. So, karego kung, pa, uh, so, kung mag indon nga uh, siguridad din sa akong barangay nga Iniya uh, ani uh, mga pulis in magkamay ada gud sira permi kandak search sa barangay para nasulod sa mm Kaya -hmm. sito no kay maaram ako na dire ak sino kun sira sina nasulod sina nagawas nga sa nandi uh, di sa kit kasi na siguro kun sa sigad la maagi kun mga dire maupay mga pain, panuyuanan kay ini in, nga akong barangay uh, dere kasi masaring nga, sa kalsada la na mga tao nga dere maupayan panuyuanan so kun sa kan la magkakamayada kan search, ini nga kun din mga pulis nga ani yan ha aton pulis nga ani yan ha para ini e nga search sa nasulod ngan ni para sure god sigurado nga secure da na akong barangay Na waray gud maka masuk kasulod nga diri maupay nga kapay no ba So mm -hmm. an kwan din ni mam political na din ni so dere man masare nga ada kami sen damo nga kwamba Ning nga ada kami discussion sa mga tao din ni okay man la para man masare masamok gud kada uh, partido oh. sa pabati-bati baga, oo, oh may Pero kung sa kuhan, kung may dakit mga siring pa guti ay inadman. anakon na mga sa era, dire tayo pa abot sa dako nga problema kung kaya ta pa man, sulbaro na nato mga problema. Kung iunong lasan election, dire tayo pa abot sa sugan sininga, mapabati-bati kita, ma maghinambog kita pagyakanyakan nga adi si Pulano ha, ah, kuan butusan diri. Kung dito ka, dito ka, ay nalisin damo nga istorya. Ayaw siyang pagpinasikat, haing ka. Pag, lugod nga, iton nga yung kandidato, katine, kuan na nga, adto ka, Ayosin damo nga masaring ka. Adto ako at atong butusan kay may dasogad sinisod Ay, dire, ang karoyag namon anamon ginkakatinan, kakatinan, kandidato dire kami nagdadamo istorya, kunain kami adto kami. Kun adto sira ad, adto sira. na la sira dire na pagbaga kamayada sin panrobat-robat sa nig kay dere ton maupay. Nagkakamayada lag dito nin mabaya nga mga sitwasyon. So kun sa suwat siton, kun baga may dakit mga pinsar kay una-una mga tawo gud lakit nga baga gingko ka na natin mga kalogaringon. Para liwatan na itong kalugaring, masyaring mga kaaway. <laughs> waray rin, sakit sa buot. Bisang kung na natin din ogopan. Na, minsay ko sa iyo. Uh, bilang usa niyo yung amay san barangay. Kari ko rimang kita magkakauro sa sini nga atong gin ogupan kunta maging mahimyang la natin pamuroko diri nga magkamayada kita sa mga discussion nga diri maupay kayo sa itong nga makarubat sa natong barangay nasa pa kon totosin usala kita nga barangay nga dapat kita magburobligay diri kita magrobat-robatay Ini yana ang gitatawag uh, natin nga cover court han na barangay mabuhay Santa Margarita Samar. Nga na atong gabisita yan na ang atong mga katawahan, lalo na ang uh, barangay captain, niradini nga hi barangay captain Rinaldo Magbutay. So, direkta na na, tikang din may barangay Mabuhay Santa Margarita Samar. Kaupod ko ang iba-iba uh, ibang mga outlet han atong na atong mga media din niya kabugusan nga Region 8. Para sa Radyo SGTV Takloban, Mangtig Tomas, naghatag hinmatuod nga report.